Ating pinapagdiwang sa araw na ito ang Earth Day sa gitna ng hamon sa kalagayan ng ating ecosystem, biodiversity at likas na yaman at sa gitna ng pandemya. Ang krisis sa klima, ang polusyon sa plastic, ang malawakang pagkasira ng ating kalikasan at ang kasalukuyang pandemya, lahat ng ito ay maiuugnay natin sa walang pakundangan na pang-aabuso sa ating kalikasan at kapaligiran. Patuloy nating hinuhukay ang mga fossil fuel sa ilalim ng lupa habang meron naman tayong mga pagkukunan ng renewable energy na mas makakapagpabuti ng kalagayan ng ating lipunan, ng kapaligiran. Libre ang hangin, libre ang araw, libre ang tubig. Nilalason natin ang buhay sa karagatan sa patuloy nating paggamit ng mga single-use plastics na hindi maayos ang ating pagtatapon ng mga nagamit na plastic at basura. Inaabuso din natin ang ating kagubatan. Hinuhukay ang mga bundok, patag para makapagtayo ng mga ibang gusali na hindi kailangan na galing sa protected areas para napipilitan ang mga hayop na lisanin ang kanilang likas na tirahan, ang kanilang habitat, at ito'y nagdudulot ng sakit. Tayo rin ang may gawa ng unti-unting pagkasira ng ating mundo. Ngunit nasa kamay din natin ang ating muling paghilom. May panahon pa para muli nating ibalik ang sigla ng ating kalikasan at kapaligiran. Bilang isang mambabatas sa loob ng mahigit na 2 dekada, nagsulong ako ng mga makabuluhang batas na naglalayon na pangalagaan ang kapaligiran, climate action, at pangangalaga ng kapakanan ng bawat Pilipino. Ngunit sasayang lamang yung mga batas na ginawa ko kung hindi masisiguro ang implementasyon nito. Sinusulong ko din ang panukalang batas na magbabawal sa paggamit ng single-use plastic na maaring maging sagot sa ating problema ng basura na nagiging sanhi ng polusyon ng ating karagatan. Umaasa ako na ang Senado ay magbibigay din ng suporta upang mapabilis ang pag-implement nito. Tulad ng aking laging sinasabi, ang climate adaptation at ang pagpatibay ng ating kakayanan na maharap, malampasan ang ating climate change na tinatawag at ang mga mapanirang sakuna ay makakapagpaligtas sa atin at sa mga susunod pang henerasyon.
Siguraduhin natin na ang ating mga hakbang para sa isang epektibong climate adaptation ay makakapagbigay ng halaga sa ating mga vulnerable communities na tinatawag, lalo na sa mga komunidad na nakatira sa mga isla, sa mga tabing karagatan. Ano ba yung mga local adaptation efforts na ito na maaari nating gawin at simulan sa ating mga tahanan, sa ating komunidad? Pag-iipon ng tubig ulan, water catchment, pagtatanim sa bakuran ng mga gulay, mga bakanteng espasyo sa ating komunidad, gulayan. Pagpapanatili ng malinis na esteros at kanal para maayos ang daloy ng tubig at maiwasan ang pagbaha. Pagtatanim ng kawayan, bamboo, para maprotektahan ang ating mga slopes, maiwasan ang landslide. Pagtatanim din ng mga mangroves, bakawan at mga damong dagat, seagrass upang mapangalagaan ang ating mga ecosystem sa mga baybayin. Pagtataguyod ng paggamit ng mga renewable energy para mabigyan ng kuryente ang mga tahanan, eskwela, barangay hall, mga pampublikong lugar mula sa renewable energy. Pagtataguyod ng mga climate field schools, mga seedling bank, nurseries, pagsasaka at pagtatanim ng komunidad na magsusulong ng mga katutubong kaalaman, gamitin natin indigenous knowledge at kakayanan, at pati na rin gamitin ang kaalaman ng kababaihan. Ipagpatuloy ko ang laban na ito upang makamit natin ang climate justice sa lahat ng komprehensibong negosasyon tungkol sa kalagayan ng ating klima at kapaligiran. Kabilang dito ang Conference of Parties ngayon darating na Nobyembre. Patuloy akong kikilos para sa kapakanan ng ating mundo at ng bawat Pilipino na umaasa sa isang masagana, maayos at malusog na pamumuhay. Isang mundo na patuloy na uusad sa pag-unlad nang hindi binabalewala ang kalagayan ng kapaligiran. Isang mundo kung saan sinusulong ang sustainability, maingat na pagkonsumo, planetary health at sarili nating kapakanan bilang parte sa pag-unlad ng ating ekonomiya. Isang mundo na maaari nating tawagin at ang mga susunod na henerasyon na totoong tahanan. Sa araw na ito at sa mga susunod pang araw, sama-sama nating pahalagahan at hilumin ang ating mundo.